Hi guys! So, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng four pop it. Four pop, pop it. Una, ganito gawin nyo. Tapos yan, tapos yan. Ay, hindi, ganito. Ay, hindi, baliktad. Yan, ganyan. Ganyan, tapos ganyan nyo.
Dahil ba sa wala kang titirahan, matitirahan, ganun ba?
Hindi naman po.
O ano ang rason? Ano ang rason? Hindi ka pa buntis nun, di ba? Sinasaktan ka na niya. Sinasaktan ka na niya, di ba? Tapos umabot pa.
Nung hindi pa po ako buntis, sinasaktan niya.
Nagpabuntis ka pa.
Nambibidyo.
Sorry guys kung maingay kasi kakadating ng tita ko dito.
Alay, Ben. Nambibidyo mo akang Ben.
Sino kita
Ali? Meksakit kitang abe mi, yang kitang kanto, miglakad ko.
Ngayon po wala na po.
Hmm?
Kasi dapat ng anak ko na
Mante.
Anak ka. Anak mo doon? Anak mo doon?
wala po.
Wala, baka
Hindi naman po.
Ganun yung mangyayari.
Kaya na po magtrabaho.
Eh, paano yun? Siyempre, hindi naman.
Saka kinausap ko naman po yung pinsan ko doon.
Pasalamat ka na lang, may mga pinsan ka na mabait, mababait at totoong nagmamalasakit.
Nag-aalaga.
Kailan mo huli nakita yung anak mo? Doon sa probinsya.
Actually, hello? Hello?
Kailan ka huli pong umuwi doon? Para bisitahin siya.
Tuturuan ko kayo kung paano galawin ito, di ba?
Wala siya.
Napindot yata ng baba niya.
Gawin nyo lang.
Nandiyan pa siya eh. Anyway, sige, try to call her again.
Dito lang.
Okay.
Nako mga kapuso, ano pa kaya ang uh, kadugsong na mangyayari dito sa kwento ng ating bida?
Oh my God eh.
Gusto ko malaman kung ano, gano'n nakatagal na hindi niya na nakikita yung anak niya doon sa probinsya.
Oh my God, oh, ganyan lang yan.
Hindi naman ako nakakabiyahe-biyahe dito, lalo na sa
Basta na nito, tao me.
Ang sabi niya, tatlong taon na
probinsya.
Kumakain bulsa.
daw yung